Hi guys, good morning! Thank you for watching English Carabao. Ngayon ay pag-uusapan natin ay ang mga do's and don'ts dito sa Dubai. So I think this video is specially dedicated to all Filipinos na gustong magpunta sa Dubai. It's either visit visa or employment visa. At least you will be aware kung ano yung mga pwedeng gawin at hindi pwedeng gawin dito sa Dubai. Of course, we know the fact that yung kultura nga ng bansang ito ay ibang-iba kaysa sa kultura natin dyan sa Pilipinas. So, and also considering the fact that this is a Muslim country, so may mga special rules talaga sila na naaayon sa relihiyon nila, kung ano yung mga pinaniniwalaan nila. So today, yun yung pag-uusapan natin. Actually nga guys, naging panawagan din ng Philippine Consulate natin dito sa Dubai na ma-inform ang mga Filipino, especially yung mga nandito na nga sa Dubai, to let them know kung ano yung pwede at mga hindi pwedeng gawin dito sa UAE. Of course, mahirap na yung aktong lumalabag tayo sa batas. Eh, syempre, mahuhuli tayo at makukulong. So, of course, sino ba namang may gustong, alam mo yun, <laughs> nasa loob ng kulungan. So, better, we have to be aware kung ano ang tama at hindi tamang gawin. Okay, simulan na natin. So, number one, eh, pagsuot ng bikini. Of course, hindi naman pwedeng nakabikini ka habang nagsha-shopping ka sa mall. <laughs> Is it still okay to wear bikinis like you were in a swimming pool or nasa beach ka? But of course, out of respect for local culture, you have to cover yourself pag nasa public areas ka na. So for example, nagsiswimming kayo sa beach and you're wearing two-piece, walang problema. Para pag ahon mo naman, please try to cover yourself. And isa pa kasi when, let's say, pag pumupunta kami sa mga beach, may mga Filipino talaga na naka two-piece na nagsiswimming. But then, since madami ngang parang mga manyakis na ibang lahi, so for your safety, mas mabuti nang huwag ka na mag two-piece kung alam mo yung sobrang public area naman yung beach na pinuntahan mo. Let's say, sa Jumeirah Beach, open beach lang siya na so lahat ng tao ay pwedeng pumunta doon. Please lang, huwag ka na mag two-piece. But if it's really like a private resort or something at may mga tao doon na naka two-piece din, that's the time na sige, mag two-piece ka na rin. But then kung public, please lang, avoid it. Kasi alam mo yun, ikaw lang malalagay sa alanganin eh. <laughs> Di ba? So yun ha, reminder, pwede magbikinis, but only in the beach or in a swimming pool. Okay, for number 2 naman is yung tipping. Ibig sabihin, pagbibigay ng tip. Okay, if you wanted to give tip sa mga restaurants, go ahead, walang problema doon. It's not, hindi siya bawal. Okay? But then let's say if a service charge was not added to the bill, the usual tip is like 15% of the bill.
Although, in real life, ha, like, in my experience dito, hindi naman talaga siya required na 15% talaga yung ititip mo sa mga restaurants. Eh, well, it's up to you. Parang kung ano yung bukal sa kalooban mong ibigay sa mga waiters na tip, eh, go ahead. Walang ganong requirements. But then, parang normally kasi it should be like 15% sana. Kasi nga, wala nga kasi mga tax dito. So, let's say, if you eat in a restaurant, walang value added tax. <laughs> O walang mga tax na kasama doon sa bill mo. So, yun. Pwede ka mag-tip ha. Lakihan mo. Okay, for number 3 naman, photos. Sige, ito yung bawal. You have to avoid na picturean yung mga military sites and especially yung magpipicture ka na kasama yung local na babae. I think hindi siya po pwede. But if you have to ask a permission tapos pumayag, that's okay. But as much as possible, na let's say nagpipicture ka of a view tapos may tao doon na lokal, minsan nagagalit sila na ba't mo sila pinipicturan, especially yung ladies. So, as much as possible, iwasan nyo magpicture, let's say you were inside the mall or nasa park, tapos may gusto kang picturean na view. Pag walang tao doon, no problem. You can take pictures as much as you want. But then, let's say may mga local persons doon, please, hanggat kaya mong <laughs> wag mo nang kuhanan, antayin mo mawala sila doon, the better. Kasi nga, ayaw nilang kinukuhanan sila ng picture. For example, isa pa example is nasa restaurant ka, syempre gusto nyo picture-picture, di ba, ng food, ganyan. So if you're going to take the picture of the food na kinakain, no problem. But let's say, pipicturean mo ko and then a lot of locals at my back, eh medyo konting alalay lang kasi nga, maybe they were thinking na sila yung kinukuhanan mo, hindi ako. So medyo ingat lang tayo ng konti. Alright, next ay ang censorship. Ibig sabihin, international magazines and newspaper, eh talaga mabibili mo pa rin sa Dubai. But then, of course, kasi pag may sa cover, eh, may babae doon naka two-piece, so sobrang sexy, labas yung halos kaluluwa niya. Napapansin ko, kinakrash nila ng pentel pen, tinatakpan nila yon. So, kasi hindi nga siya po pwede. So, even if you check yung ilang pages sa loob, as long na may mga sexy pictures doon or something, talagang nakatakip yon. So, even nga sa mga internet dito, porn sites, or any parang medyo sexy sites na meron tayo sa internet, sometimes, Naka-block siya. Actually, madaming mga porn sites dito na naka-block. So talagang hindi mo mai-enjoy yung mga ganong websites. Okay? And also, say if you're bringing some magazine, let's say from the Philippines, medyo konting ingat. Na kunyari, may dala kayong magazine ng mga sobrang parang semi-pornography na yung dating, eh better na iwanan na yun sa Pilipinas. Kasi nga, hindi nila papayagan na dalhin mo yun dito sa Dubai. So, para makaiwas sa problema, huwag ka na magdala ng sexy magazine. Okay, next, drugs. Well, talagang there is a zero tolerance of drug use in Dubai. So, hindi rito issue yung mga addict eh. Kasi nga, talagang wala. Yun ang alam ko. Of course, I don't know kung ano talaga yung nangyayari. Nag-i-exist na, alam yun, na sitwasyon dito sa Dubai. But then, as far as I know kasi, talagang drugs is not allowed here in Dubai. And violators may get a 4-year prison sentence. Talagang kulong kagad. So, walang addict dito. Kaya I think I advise yung mga <laughs> addict sa Pilipinas, mag-Dubai na kayo para dito mapipilitan kayo magbago. Wala lang, joke lang yan. Pero, di ba, why not? Di ba, kung if you really wanted na magbago, ayaw mo na magdroga, eh dito wala kang makuhanan eh. So wala kang choice. Kailangan mo magbago.